Halukayin natin. Natulog si, natutulog. Huy, ang sarap ng tulog mo ah. Buti ka pa, nakatulog ka na. Si Lola di pa nakatulog. Nay, istorbo si Lola. Naistorbo, bakit ganyan ka matulog, Nay? Nakabukaka ka? Nay, pangit tignan ah. Ay, maghalo-halo nga tayo, guys. Sobrang init. Ay, nandito rin mga ingredients ng halo-halo natin. Ayan. Magawa nga tayo ng merienda time. Kailangan natin ng pampalamig, halo-halo. Gawa tayo, guys, ng halo-halo. Ayan. Handa ko muna. Ihanda ko muna yung ingredients namin. Para mayroon kaming, ayan, mag-ano ako ng saging. Meron din akong gulaman. Gulaman. Ayan, guys. Merienda time. Gagawa na naman si Lola. Lola is the best. Maghanda ng merienda ng mga apo, mga anak. Ayan. Sarap ng buhay. Kaya hindi pwedeng may sakit si Lola. Kasi Lola is the best. Kailangan. Yan. Ayan. Mayroon kaming angel. May sugar. Oh, okay na yon. May tinapay. Ayan. Thank you for watching.